Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nitong mga nakaraang linggo, ang napapabalitang breakup nina Xian Lim at Kim Chiu ay kabilang sa mga hot showbiz topics sa social media. Nalink ang aktres sa kanyang Linlang leading man na si Paulo Avelino, na siya ring leading man niya sa Filipino adaptation ng K-drama series na What's Wrong with Secretary Kim. Naging realidad na raw ang pag-iibigan nina Kim at Paulo sa Prime Series. Sa isang kamakailang interview, sa wakas ay nagsalita si Kim tungkol sa rumored breakup nila ni Xian. Sinabi niya na gusto nila ng privacy. "Grabe, sa amin na lang yon. We'll just keep it to ourselves na muna," sabi ni Chiu sa isang interview tungkol sa status ng relasyon nila ni Xian sa naganap na twenty-fifth anniversary fashion show ng Filipino designer na si Francis Libiran noong Biyernes ng gabi sa City of Dreams, Manila. Matapos malink si Kim kay Paulo, nalilink ngayon si Xian sa isang film producer-writer na nagngangalang Iris Lee. Nag-ugat ang pagkalink ni Iris Lee nang pag-usapan ng mga netizen ang tungkol sa napapabalitang breakup ng KimXi at binatikos ng isa sa mga tagahanga ni Kim ang isang fan ni Xian. "She let Xian bashed by many, however she is enjoying her momentum right now," sabi ng netizen. Kinontra naman ito ng isa pang netizen. "Deserve niya yon. After everything, gusto mo talagang ipagtanggol niya?" Dito na nagpantig ang tenga ng isa pang netizen. Hiniling ng netizen na tanungin siya ng fan na nagtanggol kay Xian Lim kung sino si Iris Lee ngayon sa kanyang buhay. "Ba't hindi niyo tanungin si Xian Lim kung sino si Iris Lee sa buhay niya ngayon, na lagi niyang kasama? Huwag masyadong sinasambay ang manlolokong Xian." Comment ng netizen. Sa ngayon, hindi pa nagsasalita ang Kapuso actor tungkol sa mga paratang sa kanya at sa film producer. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.